Ayan, may nakakuha na sa pampaswerte natin. Nandito kasi kami ngayon sa Payatas. Tamang-tama nakita namin si Kuya naglilinis dun sa pinaglagyan natin ng pera. Ayan oh. At nilapitan ko siya. Kaya tinanong ko siya kung may napulot siyang nakabalot dyan. Sabi nga niya may nakita raw siya. Ayan, tuwang-tuwa naman siya. Siya daw ang nakakuha. Kahit sa maliit na halaga lang yun, pero may pangmerienda na siya. Kaya ayan, approve daw sa kanya. Nagpasalamat naman si Kuya. Kaya uh, masaya naman ako kahit sa maliit na halaga na gustuhan niya yung ating ginawa. So yung pangpaswerte natin, isa siya sa naging swerte rin. Di ba, Kuya? <laughs> Ayan o. Ayan. Konting halaga lang yan. Dagdag ano yan, dagdag na pangmerienda. <laughs> Ayan si Kuya, nakita niya yung ano, yung pangpaswerte nilagay namin dyan habang naglilinis siya. Ngayon mo lang nakakita ah. Kung hindi ka kung hindi ka pa naglinis, no. Ano ang pangalan mo ulit, Kuya? Jerome. Jerome. O panoorin mo kaya yung upload namin, ha. <laughs> Oo. Thank you. Malinis na yung pinaglagyan natin ng pera. Nilagyan ko ng pangpaswerte. Ayan, ayan, ayan. Nilinis ni Kuya kanina. Salamat ha.